Hello guys. Huh, ang lamig. Naka-gloves pa ako nito. Ay, naglalakad si Inday. Papasok sa trabaho guys. Ay, sobrang lamig na. Tapos naulan pa. Hmm. Naglalakad ang Inday. Hindi makapag-scooter. Oh. Ay, buhay dito sa Europe. Hindi madali guys. Bahay, trabaho. Walang kabanding. Walang kamarites dito, uy. Kala nyo, ang sarap-sarap ng buhay namin dito. Hindi, uy. Maraming struggle. Ah, ako, sa totoo lang guys, pinaglalabanan ko yung anxiety ko ngayon. Mayroon akong anxiety dahil matagal din akong nabakante sa trabaho, tapos walang kausap. Si hubby lang, pero madalas wala siya. Minsan out of the country yung duty niya, kung saan siya dalhin ng company. Hindi siya pwedeng tumanggi. Kaya ito, solo flight lagi. Pero pag nandito siya, hatid sundo niya ako. Minsan kasi sa malapit lang yung work niya. Minsan sa bahay lang siya nag-o-office. Pero lagi siyang wala. Minsan, uh, isang araw yung biyahe niya. Biyahe pa lang yun. Kinabukasan pa lang siya magtatrabaho. Kaya stay lang siya sa, sa hotel. Libre naman lahat. Gastos lahat ng company. Pati gasolina niya. Basta paglabas niya ng bahay guys, nag-i-start na yung oras niya. Ganyan dito pag sa fields ang trabaho, pag sa labas, kung saan-saan siya nadedestino. Sana all, no? Oh, nasa ilalim ako ng tulay na parang tunnel. Oh, kaya ang ingay.
Hindi madaling kumita ng pera dito. Lahat pinagpapaguran. Malaki nga yung sahod. Pero non-stop ka. Yung break time mo lang ang pahinga mo. Dati pahinga ko thirty minutes. Ngayon fifteen minutes na lang. Ewan ko ba't binabaan nila. Siguro dahil six hours lang ako dito. Parang mini job lang ang tawag dito. Hindi siya full time guys. Pero okay na rin yun. Pag nag full time ako, sagad ako. Sagad ang, masasagad yung katawan ko. Kaya nagka-anxiety ako eh. Tapos wala akong kausap. Hindi, hindi ako nakikipagkwentuhan guys kasi nga <sighs> wakaranay Deutsch ako. <laughs> hindi, hindi pa ako <laughs> ganun kagaling mag-Deutsch. Ang hirap mag-German sa totoo lang. Hindi biro ang struggle ko dito guys. Iba pa rin sa sariling bayan. I still love the Philippines rather than any countries. Mas may peace of mind diyan. Magaan ang buhay kahit na wala tayong pera, basta masaya. Laging nakatawa ang mga Pinoy. Dito mag-isa kong Pilipina kaya hirap ako guys. Kaya siguro nagkaka-anxiety ako dahil wala akong ka-open up. Bihira marunong mag-English. Ay, buhay Europe. Kung pangarap niyo talaga makapag-abroad guys, kailangan matatag kayo sa lahat. Matibay at walang walang inuurungan. Health is wealth. Ang problema ko talaga is ma maiksi ang tulog ko. May insomnia ako guys. Dito ako nag-struggle. Dito ako nagsasuffer talaga. Malaking tulong din yung complete vitamins. Kaya, tsaka yung pagkain. Doon lang ako bumabawi lagi guys. Okay guys. Till next time, malapit na ako sa work ko. Mua mua. God bless us all.